Mga kuns, ito sa Paombong, oh. Ang laki na rin, oh. As of now, ganyan pa rin tubig dito sa Malolos. Dito ako sa may lako, mga kuns. So what's up mga kuns? So anong oras na? Hindi makita. So 1 AM, 1:18 AM mga kuns. As of now, ganyan pa rin tubig dito sa Malolos. Dito ako sa may lako mga kuns. Ayan, La Consolacion, bago mag Malolos. Puntang Hagonoy. So, dapat ay susunduin ko yung kuya ko sa Malolos. So, hindi na kinaya dahil sobrang laki ng tubig dito pa lang, oh. Pero yung mga sasakyang iba, may mga motor. So, ayan, oh. Tignan nyo yung gulong, oh. Sobrang laki ng tubig mga kuns. Kaya ingat sa mga biyahe. Tingnan natin kung kakayanin. So, hindi, babalik na ako. Ayan, oh, nagtulak, oh. Nagtulak mga kuns. Ayan, hindi na kinaya. Grabe yung baha na dinulot nito. Kinaya pala. Yung gulong. So ingat sa mga biyahe papuntang Malolos. Hindi natin alam kung hanggang saan pa. Anong oras na rin, oh? 1:19. 1:19, 1:20. So ayan, oh. Guys, ingat, ingat sa atin. Balik na ako. God bless. So 12, alauna, madaling araw, ganyan pa rin tubig. So wala pa rin tigil yung ulan. Saan nyo? May pagbabago pa dyan. Let's go. Bye-bye. Let's go. Tubig, grabe mga kuns. Ingat sa atin sa mga biyahe. Tingnan nyo naman, oh. Malaki ng tubig. Kaya Kung hindi naman mahalaga yung pupuntahan nyo mga kuns, hindi na kayo lumabas. Ingatan nyo yung mga motor nyo at mga sasakyan. Dahil tirikan lang kayo at magtulak. Ayan. Pabalik na tayo. Doon na lang natin hintayin sa Paombong yung at kuya. Galing kasi siyang trabaho mga kuya. Grabe. Iba ka, Carina. Mga kuns sa Paombong. Ito yung sitwasyon. Mga kuns, ito sa Paombong oh. Ang laki na rin oh. Laki na rin.